Hello guys! Welcome back to my vlog and welcome back to my channel. So patapos na naman ang buwan ng February at ito na ata ang pinaka-busy kong buwan for the past 12 months. As in busy talaga, I think times 2, times 3 ata yung volume ng orders ko ng Pisowifi. So ito, kita nyo meron pa nga akong deliver, hindi pa ako tapos. So pangatlo na to ngayong araw. So ganyan tayo ka-busy. So hindi ko na namalayan, tapos na pala yung February. Anyway, yung vlog na to is about sa gagawin naming project. So ito yung mini Pisonet and Xbox. So nakita nyo naman sa thumbnail, meron tayong bagong pinapatayo. So doon lang sa amin yon. So share ko lang ng mabilis guys paano <laughs> naging idea yung mini Pisonet. Meron kaming Xbox na matagal na nakastock sa bahay, kaya lang di ko na matandaan kung saan nakatago. And then yun, bigla ko naisipan na gawin siyang arcade. So kung familiar kayo sa Xbox Arcade, yung 'di ba, parang Pisonet din, so hinulugan, then makapaglaro ka ng Xbox. Ang problema, hindi ko na matandaan kung nasaan siya, and pangalawa, hindi ko sure kung gumagana pa. Kaya yun, hinanap ko and nakita ko naman. Tapos intact pa naman yung mga parts niya, like yung controller, yung mismong unit, yung mga power supply. So halos kompleto talaga. Yun nga, hindi ko nga lang sure kung gumagana. Kaya ang ginawa ko, nagpunta ako ng Quiapo para ipacheck yung unit. And then, ayan, nung pinacheck ko siya, fortunately, gumagana naman. So may power, may nandun pa yung mga games. Kaya lang hindi pa siya pwede kasi kailangan pa siya i-convert, like i-jailbreak, tapos yung controller i-convert. Pero yung unit okay na okay pa. So yung hard drive papalitan ng marami para malagyan ng maraming games. Kaya iniwanan ko muna siya. So up to now, hindi ko pa nakukuha yung unit ulit. So nag-aantay ako ng balita kung kamusta na yung unit. So dadalhin ko dapat sa probinsya yung Xbox pag natapos na siya. Dagdag doon sa mga Pisonet units. So kumbaga, maano lang, dagdag sa mga Pisonet. Halimbawa, naboboard sila mag Pisonet. So pwede sila mag Xbox. Pero nung nabalitaan nung biyenan ko yung sa Xbox, bigla niya naisipan na pwede wag muna, doon muna sa ilalagay sa amin kasi balak niya palang maglagay ng Pisonet units. So which is yun yung unang-unang-unang dapat na balak talaga namin, 'di ba? Sa halip na sa probinsya ako maglagay, doon sa amin sa ano, sa dito sa Quezon City, sa Fairview. So siya na yung nagtuloy nung project na yon. So retired na kasi yon, tas ayun, naisip niya lang para meron siyang pagkakaabalahan. So doon na nag-start yung project.
Kaya after nun, nung sige, nag-agree kami, meron kasi kaming maliit na space, yung pinakagarahe namin. So, i-convert namin siya into mini pisonet. Kaya sa vlog na to, guys, malalaman nyo yung paano mag start, as in literal na mag-start from construction to operation. So including yung gastos, syempre yun yung importante, 'di ba? Kung magkano yung nagastos sa pagpapagawa, yung units na gagamitin, yung tables. So lahat ng pwede nating include para makapag-start ng Pisowifi, isasama natin. So ayun, tapos na ako mag-deliver. Actually, inabot ko lang talaga yung Pisowifi. Hindi na pala namin testing kasi papadala daw pala sa Bicol. So thank you Ma'am Rai sa pag-order po ng Pisowifi. At kung nagbabalak po kayo mag-order, ayan, PM lang po kayo sa ating official Facebook page, Urban Pisowifi. So, pauwi na ako ng bahay at ipapakita ko po sa inyo yung progress ng pinapagawa namin. Okay? Hello guys, welcome back. Andito na ako sa bahay. So, hindi ko na inabutan yung mga gumagawa. Pero ito na yung progress ng pinapa-construct na pisonet. So, pasukin natin. Yan. So, day 5 na ito ng construction. So, para magkaroon kayo ng idea, tatlo yung gumagawa dito. Tapos, ang materyales na nagamit kasi ito wala talagang pader to. So, dati namin parking. So, nilagyan ng pader. Ito yan, nilagyan lang ng extension. Tapos ito, ano rin to, harang lang dati yan. Ito yung nakaharang, yung yero. Pero ginawa ng simento. Tapos pinataasan din. So tatlong tao yung gumagawa. Bali ang nagastos sa materyales, mga nasa ano na, nasa 18,000. Tapos yung labor nasa 10,000. So andito kami sa ano, sa Metro Manila. So yun, para magka-idea kayo kung magkano ang materyales plus labor. And then syempre pag natapos na lahat, sabihin din namin kung magkano yung total na nagastos. So fifth day. So alas patapos naman na, exhaust na lang, tas yung bintana, and then pinto, dalawa. Siguro mga 3 days pa matatapos na to. Yan. So ang plano namin dito, yung Xbox, siguro banda rito.
Kasi malaki siya eh. Hanggang dito yung Xbox eh. Malaki. Tapos dito, siguro kaya ito mga ano, mga 3 or 4 na units. Pero parang mag-i-start ata yung biyanan ko, ang mga 2 units lang muna. So titingnan natin kung magbabago pa yung isip niya once na natapos to. Kasi since magpapagawa na lang din ng table, ano na lang, kumbaga magkaroon na ng abang. So depende pa rin sa budget niya. So that's it guys, yun lang muna yung update natin sa ating mini Pisonet project. Mag-update ako ulit pag dumating na yung mga units natin at patapos na yung pwesto. Kaya kung gusto niyo ng mga ganitong klaseng video at di ka pa naka-follow at nakasubscribe, please subscribe po sa ating YouTube channel Urban Raketero at click mo na rin po ang notification bell para every time meron tayong bagong upload ay palagi po kayong updated. That's it! Thanks for watching. Until my next video.